Balita ko ngayong araw na to, darating na yung pinaka-idol namin ng Magsaysay. Yung tinatawag nila na si Idol Alyas, na yung sumayaw ng trending talaga ba? Trending sa buong mundo talaga to. Yung karamihan na nakikita sa buong ano yun, sa Facebook ngayon. Kaya aabangan ko siya talaga dito dahil gusto ko manood sa sayaw niya. Yung pinaka signature dance niya. Ayan, pupuntahan ko, aabangan ko talaga dito sa stage. Tamang-tama, dito na yung pinaka-stage ng ano. Uy, Baydong, anong ginagawa mo dito?
Kita mo yun?
Oh, yung si ano yan, yung idol natin si Bay Alyas ba? Alyas ng Magsaysay, yung magaling talaga sumayaw, yung may signature dance ba?
Ang galing, oh.
Oh, yung pag ganun-ganon niya, oh, yung parang ano niya, LA ba na, LA walk ba na.
Idol!
Ang maganda nito, Baydong, puntahan natin. Papanoorin natin yung pagsasayaw niya. Tara, tara, magmadali.
Idol!
Baydong, ayan na nga.
Magandang umaga sa inyong lahat.
Mga Baydong,
Sa mga solid supporter and followers ko, subscribers.
Tanungin natin, Baydong. Lalapitan natin at tatanungin natin siya.
Oo, ano yon? Anong...
Idol, ikaw ba yun si
Salamat sa inyong lahat sa pagsuporta sa akin, ha?
Ikaw ba yun si Alyas?
Oo, ako nga si Alyas.
Yung trending ngayon sa social media?
Oo, ako yung mga signature moves.
Ay, salamat talaga, Baydong. Ayun, siya nga talaga, Baydong. Totoo nga, Baydong.
Wala, idol!
Yun nga eh. Papakinggan muna natin to, Baydong. Sasayaw to siya, Baydong.
Sige.
Yung pinaka-signature dance niya, Baydong. Tingnan natin. Huwag kang malikot yan. Na, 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 na. Na, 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 na.
Material ba ni Idol?
Na, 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 na.
Na, na, na,
Na, na, na. Na, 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 na. Galing.
Ang mga kalag, oh, ano, nalayo ang mga kalag ba, oh?
Ang galing, Baydong. Totoo nga, Baydong. Ang lupit naman ito, Baydong. Tingnan mo naman mga moves, Baydong, oh. Grabe. Oh.
Na, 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 na. Na, na, na,
Palakpak ko ng mga kalag, oh. Kana, Dol, boy, Idol.
Na, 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 na. Na, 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 na.
Parang sira yatang tiyan ito.
<laughs> Baydong, puntahan natin yung pinaka-idol natin, Baydong. Magpa-autograph tayo. May dala ka bang ano dyan? Ballpen o di kaya pentel pen? Yun, maganda yung puntahan natin.
Souvenir ba? Souvenir.
Oh, basta ako magpa-autograph talaga ako kasi idol, minsan lang yan mapunta dito sa lugar natin. Baydong, ayan, magpa-autograph talaga tayo, Baydong. Ikaw una, Baydong.
Oo, oo.
Saan mo ba gustong pa-autograph?
Ah, dito lang, dito sa likod.
May pentel pen ka ba?
Meron, oo.
Oh, sige, sige, sige.
Ayan.
Saan? Sa likod?
Para may souvenir tayo, Baydong.
Oh, sige, sige.
Kaya pagkatapos mo, ako naman.
Para meron akong ipagmayabang pag Uwi ko sa amin.
Ito ha. Yung mga idol ko, ginanito ko kasi. Ha?
Ang tagal ng sign, no? Pirma?
Oh, yan na. Maraming salamat sa mga followers ha. Ikaw.
Taliko daw ba dong? Ganda pala ng signature niya.
Oh. Okay ang signature.
Oo.
Okay, okay yan.
Ah, salamat. Idol.
Oh, ako naman.
Salamat kayo.
Idol Elias, ito lang, dito lang, kahit pirma mo lang.
Oo.
Galing, oh.
Yan.
Oh. Okay, Idol.
Maraming salamat sa inyong mga solid nga suporta sa mga followers of subscribers ko sa YouTube. Meron pa tayong shooting mamaya doon sa park sa Nabunturan. Maraming salamat po.
Ganito ka ba talaga, Dol? Mahilig mag-concert sa loob ng
Okay mga idol. Thank you for watching.